Sige sir.
Pang show ra mo ni.
O po kay lisensya, ga-drive-drive ka. Ang problema, laki ba or babae ang ang dagito na ni. Kini mo dol, wa po'y papel pod. Ah, wa pod dala lagi. Kini kini gitanggalan yun nagtuyo gyud kay wa may butangan nag side mirror gyud.
Wa lagi kay film ko ni show ko.
Silingan mo no, tulo. Mo na gitanggalan side mirror kay silingan man.
Yun mga kasikop, magandang araw ulit sa inyo. Panibagong video na naman natin ang i-share sa inyo. Ito pa rin habang nagkakandak tayo ng patrolling. Habang nag-iikot kami dito, may mga nakasalubong kaming mga nakamotor na walang mga side mirror. At dahil tasking natin na makapag-implement ng ordinansa dito sa kalsada, ipapatupad natin ito at sana may matutunan kayo sa video ito.
Sige sir. Kaman duha. Libreng sakay basta college. Kuyawa ba ng plate number nimo? Dili nimo ha.
Dili payo ra.
Ada lisensya nimo rehistro eh.
Abay lisensya. Dili lisensya akong barkada sa channel pa
Wa may plate number sa mo ni. Di man pwede na mo ni-release nga may plate number.
Wa mo rin number na sir. Nya pang show, pang show ra mo ni.
O pang show, pang show dili mo nimo og pagsuroy-suroy aning
Di karon karon na ba ako nagikuha sir kay payo lagi.
ah. Ingon ka sa imo nag na nagapaayo nimo nya imo.
Oh, kini ba gikuha nako kay payo.
Ah, imo lagi ni.
Dili.
O po kay lisensya, ga drive-drive ka.
Pwede ni siya pa gaman sir.
Pwede basta na itong papel, ah, papel eh.
Ay.
Ah, man itong plate number gyud yan eh.
Awa, nabalik.
What? Bro, what are you talking about, man?
Pulihan mamugingani nga.
Gikan mo ko ni show sir nya. Bawo ng tagiya ni.
Super pa gyud twenty twenty pa.
Libre sakay basta kalit.
Oh. Mo pasabot ana tay mandagitay ni college. Ang problema, laki ba or babae ang ang dagito na ni. Kana iya wala pod. Kini mo dol, wa po'y papel pod.
Nana sir.
Ah, mapapel na.
Papel ko nana ko ilaha mo sir sugo ko na
Ah, wa pod dala lagi. Okay, sa parehas mo kauban na mo? Ah, pirma dira. Ay. Ah, di sir. Kato lah. Kana lang na yung mga violation.
Okay na ko?
Ah, okay lang sir, okay lang sir. Kini lang. Anong wala po side mirror nimo ha? Asa man butangan nag side mirror ani ron?
Tangta sa anak ko ni sir.
Mm. Okay lang man na magpanindot og motor, may problema na. Pero an ba, kumpletohon na to nga di ta maparahan ba? Kini wa po side mirror, kamon tulog gid.
Taga Burgos na sir.
Na pagi kulang na lang nimo ngani oh. Wa kay ngani, sila naay ngani. Tangi na mo ha. Ana lisensya nimo pala sir. Na plate number, na side mirror na kuwang sir. Register, na register.
Asa to sa bata mo ni sir kay
Na, tulogin mo madala ning motor ninyo sa police station. Dalo nyo ng rehistro. Basta na kay picture sa imong han.
ha?
Sa imong papel, be, pa picture sa imong papel.
Sir, pwede rin mo lakaw na ko na, sir, kay asa na ko dungon, sir?
Okay na. Taan sa C T M mo. C T M mo naman dala na.
Ah, sige sir.
Dala lang tong pahimoy nag plate number, side mirror niya, kailan mo lisensyado. Okay man naman papel no.
Oh.
Makuha na rin ito, ha?
Oh, sige sir. Salamat sir. Ah.
Nya, pagdala na pag college daan kay <laughs> Ah, senior high na dai, ayaw na ng college.
Senior high na sunod na, sir.
Basin na kay picture sir kay para dili ni ma-impound yung motor sir.
Kasi pa mga sir, wa kuan.
Ah, man yun eh, madala gyud.
Ang kuan na nito sir.
C T M mo na mo rin sir. Silingan mo no, tulo.
Kami tulo.
Ah, no, silingan mo tulo. Mo na gitanggal.
Ani ra gyud.
Mo na gitanggal ang side mirror kay silingan man. Ah, di na mo ha. Motor. Kasi taga na motor. Ah, ina na tong tagi.
Siya.
Ato na dito kay para ba ug makaapas pa ka nga madala imong rehistro di na mo dalon.
Ayo sa kuan lagi wa bata god.
Kini kini gitanggalan yun nagtuyo gyud kay wa may butangan nag side mirror gyud.
Wa lagi kay film ko ni show god nya wa nay nay puli-puli ra ba wa pa niya siguro makuha na o bata ko makuha na na.
Ah, imong bata tigdala ni.
Oo, oh, di po niya service kay am bag-o ra man lagi.
Ah, dili sala sa imong bata, sala nimo kay gidala man nimo sa kalsada.
Wala sa kila.
Tulo ka impound.
Hinay tao, hinay tawon.
Okay na kayo.
Kaya ayun, paalala natin sa ating mga motorista, kung magmamaneho tayo dapat meron tayong lisensya at rehistro para hindi madala ang inyong mga motor. Maraming salamat sa panonood mga kasikop.